Magandang araw sa lahat. Ito ay mabilis ang video lang. Uh, magbibigay lang tayo ng mga tips kung paano natin makilala ang isang iglesia na ito ay tunay na tatag ni Kristo. Pag sinabi nating iglesia, ang ulo niyan ay si Kristo. Kasi yung katawan ay yun ang iglesia ayon sa nakasulat sa Efeso. No, dapat yung iglesia, ang galaw at ang mga kilos nito ay naaayon sa kagustuhan ng ulo. Yung kagustuhan ni Kristo, kasi si Kristo yung leader. Dapat ang iglesia must follow the leader. So ano ba yung kagustuhan ni Kristo? Ano ba yung mga pinakita ni Kristo na dapat sundin ng iglesia? Ano ang kagustuhan ni Kristo? Kagustuhan ng Diyos ay yung ipangaral yung kaharian ng Diyos. Yan ang priority. Kasi ayon sa Matthew six thirty-three, ipauna paghanap yung kaharian ng Diyos. Pag sinabi mong ipauna, that is priority. Si Kristo ay pinadala dito sa mundo upang mangaral tungkol sa kaharian ng Diyos. So dapat, yan din ang susundin ng iglesia. Kaya tingnan mo yung iglesia na pinasukan mo ngayon, kung priority ba sa kanilang pangangaral ang tungkol sa kaharian ng Diyos. Kasi pag hindi, eh magduda ka na. Pangalawang tip, ating basahin ang nakasulat sa Unang Korinto dose twenty-eight. Ito po ang nakasulat. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia, una-unay mga apostol, ikalaway mga propeta, ikatlo'y mga guro, saka mga himala, saka mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala, at iba't ibang mga wika. So kahit itong first two lang na inilatag ng Diyos tungkol sa iglesia, no? Ayon dito, ang Diyos ay naglagay sa iglesia unang-una Naglagay siya ng mga apostoles. Pangalawa, mga propeta. Kahit yung dalawa lang, the first two. Hanapin mo yan sa iglesia na pinasukan mo. Ngayon, kung ito ba ay mayroong mga apostoles? Kung ito ba ay mayroong mga propeta? Tingnan mo, mag-investigate ka. Pag wala, kapatid, pag wala kang makita na propeta, pag wala kang makita na mga apostoles, ayan, lalong magduda ka na. Kaya dapat mag-investigate kung ang pinasukang iglesia ba ay totoong tatag ni Kristo, kasi maraming mga sekta ngayon na nag-angkin, no, halos lahat nag-angkin na sila ang totoong iglesia na tatag ni Kristo. So yun po, no, ang dalawang tips kung paano natin malalaman ang tungkol sa totoong iglesia na tatag ni Kristo. So maraming maraming mga basihan, pero yan muna yung the best na basihan natin. Unang-una, yung pangaral na ang priority ay tungkol sa kaharian ng Diyos. Dahil yan ang pinangaral ni Panginoong Hesukristo. Pangalawa, ay hanapin mo yung mga apostoles at mga propeta sa iglesia na pinasukan mo. So yan lang po. Maraming salamat at magandang araw.